Kung ikaw ay mahilig gumamit ng music sa iyong mga reels or gumagamit ka ng use audio, lalong-lalo na po ang music na ito. Itong trending music na DJ Thailand, itong music na to guys. Yan. Yan ang music. Ayan. Kung naririnig nyo yan guys, yan ang music guys, meron pong muted. May copyright claim po siya. Ngayon ko lang din napansin kasi kagabi nag-scroll out ako ng aking mga Reels video. I-check nyo po yan guys kasi hindi po yan siya nagno-notif. Wala po akong notification na tanggap sa aking support inbox at profile recommendation. Chinek ko po dyan, no violation po at pati ang profile recommendation wala din po siya. Pero pag pupuntahan mo ang iyong Reels video, nakikita mo dyan sa video mo, meron na po siyang muted. So meron po siyang audio sign na naka-X po siya yan. So, ibig sabihin, wala na pong sound o music ang iyong Reels video. So, kung ikaw ay mahilig gumamit guys, i-check nyo po ang bawat Reels nyo kasi baka wala na po yung tugtog or wala na po yung audio or music. Kasi guys, sa akin guys, tinitingnan ko ang dami, 10 guys. At yung video ko doon, meron akong 265K yan na video. Nakapin post kasi yan siya guys. So napansin ko siya agad, wala na po <laughs> siyang audio.
Ito guys, ito yung 265K views. Na-muted to siya guys, pero na-change ko na po kasi siya yung audio, kaya hindi nyo na siya nakikita. May mga change na ako kagabi. Ito. Yan. Meron pang natira <laughs> guys. Kasi nakasampung video ata ako sa music na ito. Nakasampung reels sa video ako na ginamitan ko ng used audio ng music na ito. Ito guys, so ito nasa taas. Meron siyang audio na naka-X sa taas. Meron siyang 67.2K views. Pero muted na siya. Kung i-on natin yan, ayan. Wala na po siyang tugtog at nakalagay po sa baba, muted due to copyright claim. So, wala na po siya talaga guys, no. Ayan, marami pa yan guys. Ito pa oh, wala din siya oh. Ayan, muted due to copyright claim. At take note guys, meron lang po itong 8 seconds, 7 seconds na video. Hindi po ito mahaba, pero meron pa rin siyang copyright claim. Ayan. Ito din. Oh, 'di ba? Wala siya. 10.4K views. Marami pa siya dyan guys. Kaya kayo guys, i-check nyo yung mga reels video nyo.
Pero syempre guys, wag nyo pong i-delete ang inyong video.
Huwag nyo pong i-delete kasi pwede mo po yan siyang palitan ng music o ng audio para hindi masayang yung views. Kasi yan po ang ginawa ko guys. Tingnan mo yung 265 views ko. Ang tugtog niyan ay yung DJ Thailand. Pero pinalitan ko na siya ngayon. So ang gagawin nyo guys, i-click nyo lang yung real video mo na na-muted. Tingnan mo sa baba, may tatlong dot. Ayan, i-click mo yung tatlong dot guys. Sa taas, meron pong choices na change audio
or replace audio.
I-click mo po yan at mamimili na po kayo ng audio na gusto nyong ipalit sa iyong Reels. Ganon lang po kasimple guys. Sana may natutunan and please share this video para marami pa pong makakaalam, lalo nga lang po sa mga baguhan, and follow for more. Thank you so much.